Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Lalaki mula India, tinaguri ang world's strongest beard. Ang kanyang balbas kayang bumuhat ng tao at humila ng sasakyan. Artworks ng isang lolo sa Zamboanga, binibenta sa murang halaga. Content creator gumawa ng paraan para makatulong. Leche Flan, top three sa listahan ng best custards in the world ayon sa Taste Atlas. At K-pop group Blackpink nakasungkit ng anim na nominasyon sa M T V Video Music Awards. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Friendly Toddler. Sa kuhang video kasi ng kanyang mommy, makikitang panay ang hi ng bata kay Kuya Rider. Ang friendly toddler na si Baby Top, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
A random friend.
Two years old pa lamang toddler na si Baby Top mula Cebu City, pero kitang-kita na ang pagiging friendly nito. Dahil sa video na in-upload ng kanyang mommy na si Jasmine Sarmiento Juan, makikitang panay ang pag-hi ni Baby Top sa isang food delivery rider habang sila ay nasa gitna ng traffic. Tila nakikipaglaro pa nga ito ng align fingers at nakikipag-apir kay Kuya Rider. Ayon sa kanyang mommy Jasmine, nang mga oras na ito ay papunta raw sila para mamili ng groceries. Nakakaantig niyang makita ang kanyang anak na tila gustong-gustong makipag-usap kay Kuya Rider. Dagdag pa ni Mommy Jasmine, lagi raw masayahin si Baby Top kaya naman good vibes lagi ang dala nito. Lagi raw silang may bonding moments ng kanyang mga kasama sa bahay at kapag nga raw nasa mall ay madalas din itong nag-hi sa mga nakakasalubong nila. Kaya naman masaya raw si Mommy Jasmine lalo na't siya ay isang first-time mom. Samantala nang i-upload ang video, agad itong nag-viral At kinagiliwan si Baby Top ng maraming netizens. Komento ng isa, siguradong tanggal daw ang pagod ni Kuya Ryder dahil kay Baby Top. Biro naman ang isang nag-comment, sa sobrang tagal daw ng stoplight ay nakapag-bonding na si Baby Top at si Kuya Ryder. At sabi ng isa pang netizen, totoo raw na kahit hindi natin kakilala, basta bata, talagang nakakatanggal anya ng pagod.
Sa ating next viral story, mga obra ni Lolo Bador. Hinangaan online ang mga artwork ng isang sixty-three-year-old lolo mula Zamboanga City. Ang mga obra kasi nito makulay at detalyadong detalyado, tampok ang iba't ibang magagandang tanawin. Ang kanyang kahanga-hangang artwork mabibili lamang sa halagang fifty pesos sa kanyang pwesto sa labas ng isang fast food chain. Kaya naman isang dalaga ang nakapansin dito at bumili ng isang piraso sa halagang dalawang daang piso. Pero hindi lang yan, dahil gumawa pa ito ng paraan para ibahagi ang kahanga-hangang obra ni Lolo sa social media upang higit itong matulungan. Ang kwento ng pagmamalasakit, tunghayan natin sa trending report ni Liway Abbas.
Isang lolo mula Zamboanga City ang hinangaan ng netizens online matapos umanong mag-viral ang kanyang mga makukulay at detalyadong mga obra. Pero sa kabila ng kahanga-hangang artworks ay binebenta niya ito sa halagang singkwenta pesos para maitawid lamang ang isang araw na may laman ng tiyan. Ayon sa kwento ni Kathleen sa kanyang TikTok, bibihira lamang daw kumita ng three hundred pesos si Lolo Bador kada araw. Kaya naman ang dalaga, kahit na hindi masyadong mahilig sa mga drawing, ay bumili ng isang obra at nag-abot ng two hundred pesos. At hindi lamang nagtatapos sa pagbili ng artwork ang ginawa ni Kathleen. Sa pamamagitan ng kanyang TikTok ay binahagi niya ang kwento ni Lolo Bador. Hindi naman siya nabigo dahil ang kanyang TikTok video ay pumukaw sa atensyon ng netizens na gusto ring bumili o kaya naman ay magpaabot ng tulong sa lolo. Dahil nag-viral, ay nakalikom naman si Kathleen ng pera mula sa mga bumili ng mga obra ni Lolo Bador at sa mga netizens na nagkusang magpaabot ng tulong. Sa loob ng tatlong araw ay nakapagbahagi ng tulong si Kathleen sa pamilya ni Lolo Bador at hindi niya ito mapagtatagumpayan kung hindi rin dahil sa mga netizen na hindi nagdalawang isip na tumulong para maisagawa ito.
Sa ating next trending story, Strongest Beard. Siguradong may kakilala tayong matyagang nagpahaba ng bigote at balbas. Pero gaya rin ba sila ng lalaking ito mula India na tinaguriang World's Strongest Beard? Ang tibay kasi nito napatunayan matapos nitong magbuhat ng tao sa pamamagitan ng kanyang balbas at humila ng sasakyan. Kung ano pa ang kayang gawin ng extra strong beard na yan, alamin sa trending report ni Mili Borja.
More than just a fashion. Ganyan inilarawan ng Guinness World Record ang balbas ng lalaking ito mula India. Kung bakit? Tinagurian lang naman itong world's strongest beard. Siya ay kinilala bilang si Kapil Gehlot, ang lalaking nakapaghila ng two thousand two hundred five kilogram na sasakyan. At dahil dito, nakuha niya rin ang panibagong record na heaviest vehicle pulled by beard. Sa pamamagitan ng metal plate na ikinabit sa kanyang balbas kasama ang bolts, itinali rito ang lubid na magiging daan para mahila niya ang sasakyan. Hindi naman ito nabigo dahil napagalaw niya ang sasakyan ng layong sixty-eight meters. At mula two thousand twelve, wala pa ulit nakakatapat sa ginawang world record ni Kapil. Bukod sa kanya, noong two thousand one, isang lalaki mula Spain na nagngangalang Ismael Falcon naman ang nakapagtala ng record na heaviest train pulled by beard. Ang timbang ng train nasa two thousand seven hundred fifty-three kilograms lang naman at nahila niya ito sa distansyang ten meters gamit-gamit lamang ang balbas sa kanyang baba. At take note, para maging mas extreme, ang train may sakay na pasahero.
Para sa ating next viral story, Best Custards in the World. Isa na naman Pinoy dessert ang napabilang sa hashtag pang-world class na sarap. Ang paboritong leche flan kasi nagawa sa egg yolks, milk, sugar, and vanilla extract, pangatlo sa best-rated custards in the world batay sa listahan ng International Food Database na Taste Atlas. Mga detalye ihahain, este ihahatid ni Angelica Cosme.
Pasok sa listahan ng pinakamasarap na custard sa buong mundo ang all-time favorite Pinoy dessert na leche flan. Ang panghimagas na ito na gawa sa pula ng itlog, gatas, asukal at vanilla extract, pangatlo sa ten best rated custards in the world ng International Food Database sa Taste Atlas at nakakuha ng four point five rating. Paglalarawan dito, bida ang leche flan tuwing may espesyal na okasyon o salo-salo ang mga Pilipino.
Samantala, nanguna naman sa listahan ang frozen custard mula sa tinaguriang custard capital of the world, Milwaukee, Wisconsin. Ang gourmet ice cream treat na ito na gawa sa eggs, cream and sugar, mayroong four point seven rating. Habang pumangalawa naman with four point six rating ang ipinagmamalaking creme brulee ng France. Kung matatandaan, ang leche flan ay kabilang din sa ten best rated Filipino dessert list ng Taste Atlas, kasama ang iba pang sweet treats gaya ng sorbetes, taho, bibingka at buko pie.
At para sa trending showbiz balita, K-pop group Blackpink nakasungkit ng anim na nominasyon sa M T V Video Music Awards. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Not one, not two, not three, but six. Anim na nominasyon ang nasungkit ng K-pop girl group na Blackpink sa M T V Video Music Awards. Batay sa anunsyo ng American T V station, nominated ang grupong binubuo ni na Jisoo, Rosé, Jennie at Lisa para sa Best Editing, Best Art Direction, Best Choreography, gayon din sa Best K-pop, Group of the Year at Show of the Summer. Kung matatandaan, noong nakaraang taon, pinerform ng grupo sa M T V V M A stage ang kanilang mega hit song na Pink Venom. Samantala, maliban sa Blackpink, humakot din ang nominasyon ng K-pop group na Tomorrow by Together para sa kanilang song na Sugar Rush Ride. Nominated sila para sa Group of the Year, Song of the Summer, Push Performance of the Year, at makakatapat din nila ang Blackpink para sa titulong Best K-pop para sa taong ito. Ang girl group namang fifty fifty, three nominations ang nasungkit for their song Cupid. Nominado sila para sa Group of the Year, Song of the Summer at Best K-pop. Habang ang debut solo single ng B T S member na si Jungkook, nominado naman para sa titulong Song of the Year. Gaganapin ang twenty twenty-three M T V Video Music Awards September twelve sa New Jersey.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng pagkain. O di ba? Leche flan, isa sa mga best custards in the world. O di ba? Nakaka-wow, nakakabilib. At syempre, alam naman po natin na napakasarap po talaga ng leche flan. Isa po ito sa paboritong desserts nating mga Pinoy. O di ba? At syempre, mga handaan natin, hindi kumpleto pag walang dessert na leche flan. At syempre, alam naman po natin na minsan nasubukan nyo nang gumawa kung hindi man kayong inyong nanay, inyong tita, inyong lola. And it is made with love. Ma-effort kayang gumawa ng leche flan, kaya nakakabilib at syempre napakasarap talaga dahil gawa po galing sa pagmamahal. O, di ba?
Kaya naman nakakataba ng puso na kinikilala na rin po ito sa buong mundo na isa sa pinakamasarap na custard. O, di ba? Kaya naman nakaka-proud at syempre dahil dyan nakikilala po ang ating bansa dahil po sa ating masarap na pagkain. At syempre bilib din po tayo sa ating mga Filipino chefs all around the world dahil talaga namang hindi po sila nagkukulang sa pagbibida sa ating pagkain. Whether po iserve po nila yan sa mga foreigners as is o di naman kaya yung tinatawag nilang may fusion. Kaya sa ating mga chefs din, para na rin silang mga ambassadors ng Pilipinas to the world. Kaya naman, syempre, congratulations sa Leche Flan and let's enjoy our dessert. Wala po munang diet-diet ha. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa T N V S Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.